Gusto gyud ko makapalit og isa ka sakong bugas.
Ora na imong giampo, Nay.
Oo, sige ngani ko nagaampo. Sa maglakaw ko magampo. Ginoo, tabangin taong mahalin ang akong silhig kay aron makapalit ko bisan duha ra ka kilong bugas.
Sukad-sukad wa day ni hatag sa imo isa ka sakong bugas.
Wala, walay muhatag diri og isa ka sakong bugas. O naapay muhatag og isa ka sakong bugas, sir. Magpasalamat gyud ko sa Ginoo. Adlaw gabi gyud ko magpasalamat. Magluhod pag gyud ko sa simbahan. Dili ni ikapalit sa bugas.
Makapalit nagbugas ha. Tinuod na kwarta na ha.
Basig limbungan ko, sir, mapalit ko tindahan.
Basig limbungan ka.
Salamat gyud, sir, nga makapalit na ko bugas isa ka sako ug sudan.
Salamat sa Ginoo, Nay ha.
Oh, magpasalamat ko sa Ginoo nga naitaw nga naluoy sa ako nga ninhatag og kwarta para makapalit og bugas isa ka sako og
Nay! Nagunsa man mo dire?
Naniudto kay nagbaligya mi silhig.
Aw gikan mo na maligyag silhig?
Naniudto mi dire.
Aw naniudto mo diha karon.
Kay udto na aning gutom naman, gikan mi na maligyag silhig. Palit ka, sir.
Palit unta ko. Unsa may inyong sudan diay?
Asukar. Wa may kwarta, wa pa mamahalin eh. Among silhig.
Aw asukar ra inyong sudan.
Asukar ah. Na, ning kinamot, kaway kutsara. Pobre man.
Sus Ginoo.
Pobre man mo, sir.
Pila na imong edad, Nay?
63.
Ay 63 na ka?
Unya pa man ko makapalit og sudan og mahalin ning silhig, sir.
Aw unya pa ka makapalit og sudan.
Unya pa. Wa pa mamahalin.
Bisa man mo bisa man mo kanon.
Sa tindahan, gipag nangayo ko.
Ay nangayo hinatag ra ng kanon.
Hinatag rin ning kanon og asukar pod.
Kanang asukar hinatag ra pod.
Hinatag kay wa pa mamahalin ning among silhig.
Sus.
Kung mahalin ning silhig, magkapalit na mig sudan.
Unsa man ni nga lugar ni diri, Nay?
Purok Nueve Kauswagan.
Aw Purok Nueve Kauswagan.
Okay ni.
Haman dapit inyong balay pod, Nay?
Tuwa sa pungtod. Maigo sa hangin o magkusog. May baha pa gayod.
Atos pungtod kayo.
Oh, puntod.
Mora unsa may panginabuhi nimo, Nay, kanira?
Silhig. Ang akong mga anak pod mukatkat. Tapos ako ipabaligyaon tunga me.
Ah, tunga mo imong anak mo Mukatkat.
Mukatkat. Oh.
Kinsa man ni, Nay? Kaning bata.
Ah, gibiyaan ni sa mama.
Oh.
Ako'y nagbuhi.
Gibiyaan ni sa mama, isa ka tuig pa.
Oh.
Ako'y nagpadako.
Ay, ikaw na nagpadako dana, nay.
Oo, ako. Apag eskwela ako gyapon, nagatod-atod.
Karon wa pa day mo nahalinan da nagsilhig.
Wala pa. Nangayo ra mi diha sa tindahan kay gutom naman.
Ay, nangayo ra mo kanon.
Oh, asukar pod gihatag.
Ug asukar gitagaan po mo asukar.
Wa pa mamahalin ang silhig. Gutom naman, udto na.
Sus, Ginoo ko.
Diar, oh, pagkauna kay udto na.
Kadali na ha. Unsa may sud-an nimo gay ng buntag day, nay?
Ning kape. Akong bata, akong apo kape pod kay nagtunga mi sa isa ra.
Kape. Ay, kape ra po inyong sud-an gay ng buntag.
Oo, kape. Nagtunga ra mi. Kay wa may ikapalit.
Tapos karon kay way ikapalit.
Oo. Wa pa mamahalin ang silhig namo.
Tapos pag mahalin na balik mo dito sa inyong balay. Layo day kayo inyong balay, nay.
Layo, pungtod.
Pungtod kayo.
Oh, na hangin na basin natumba na to.
Nganong mga pikot-pikot man imong mata, nay?
Bikot ni ka na nadaot sa katarak.
Ay, nakatarak na imong mata.
O katarak.
Adi na ka kayo kakita dahil ang isa.
Di nakakita ni. Kini na lang. Ako gyud, sir. <clears throat> Mupalit ko og bugas kung mahalin ning silhig, mupalit ko og bugas, bahalag way sudan.
Oh.
Basta na ay bugas.
Basta nalay bugas.
Oo.
Bahalag
Kabusog naman bahalag way sudan.
Bahalag wa na mo'y sud-anay.
Wala na sudan ay. Nakamangita man eh, kape na lang pud akong kuanon.
Wala day mga tagatag sa inyo, nay, bisag mga tinapa.
Wala oy.
Ha?
Walay manghatag.
Walay manghatag.
Walay manhatag sa amo. Kami lamang duha. Pasalamat ko, sir, kung mahalin ning akong silhig kay mopalit kog magi.
Mopalit kag magi.
Oo. Usahay mangkaon mi, sir. Sige ra ana, way lo kuan sudan.
Kana magbaklay mo, mamaligya.
O mamaligya mi. Naa man po'y maluoy muhatag og luto.
Naunsa man na imong kamot, nay, putol man?
Putol ni sir kay nagbugha ko na apil.
Aw, naapil og kakuan.
Nagbugha ko og kahoy na apil.
Unsay grado ning bata ah?
1.
Grade 1 pa ka? Pila imong edad gani, kuya?
Ite.
Aw, city na ka?
Wa gi tarong sa nina.
Oh.
Paana ra usahay magpanjama siya.
Mora na iyang kuan, baro.
Oo, eskwela, ugma. Magdana pud ani. Aron maka pag uli namo makapiliti og naay mo palit.
Pagmahali na, unsa po imong mga palit na sudan?
O, nagpalit kog buwad, sir. O kuan tag 20 man pud ang putos.
Usahay Buwad.
Buwad. Tulo ka buok 20.
Tulo ka buok 20.
Oh,
Mora imong panginabuhi na yung mga bagos-bagos na no. Nya ibaklay nimo dito sentro, gabing layo ah.
Bagos-bagos ra. Oh, mga tu ugma ibili na nako akong apo. Kay magsuroy ko ani aron makapalit na pug bugas.
Sus, Ginoo.
Magampo lang ko sa Ginoo, sir, nga makapalit og isa ka sako kay kung makapalit og isa ka sako mangundang na kog suroy ani kay kapoy malipong baya ko, sir.
Malipong na ka.
Malipong ko kay init baya. Na usahay mo apas ni.
Muapas na usahay.
Oh, na mawa nga ni usahay ko dito kabadbaran kay daghan bayali ko ano.
Oh. Wa pa wa day ni hatag sa imo na bisa sukad-sukad wa day ni hatag sa imo iska sakong bugas.
Wala, walay mohatag diri og isa ka sakong bugas. Kung naapay mohatag og isa ka sakong bugas, sir. Magpasalamat gyud ko sa Ginoo. Adlaw gabi gyud ko magpasalamat. Magluhod pag gyud ko sa simbahan.
Sus.
Say mga na ako simbahan, magluhod baya ko na.
Oh.
Unsaon wa man gyud mohatag bisa isa ka kilo na lang diha sa daan.
Mao ra gyud imong giampo na ilo muluhod jud ka og nay mohatag sa imong iska sakong bugas.
Oh, nang magluhod na ni ko kanang Katoliko bitaw sa Kabadbaran.
Oh.
Inaagi ko katong nahalinan ko og kuan, maura tong nawad, nahalinan kog silhig, nawad ang pagyud ko. Inaagi ko dito sa simbahan, nagluhod ko.
Nagluhod ka ni agi.
Oh.
Kay nahurot imong silhig, ang problema nawala pa jud ang
Nawala pag yun ang 100.
Nawala pa jud ang 100.
O gikuot sa katong lalaki, wa po ko kaila.
Sus. Sige lang kay iampo ra nato sa Ginoo tong kapobreo na.
Lang ta Ginoo, sir, nga ako gusto gyud ko makapalit og isa ka sakong bugas.
Mao ra na imong giampo nay.
Oo, sige nga ni ko nagaampo. Bisa maglakaw ko magampo. Ginoo, tabangin taong mahalin ang akong silhig kay aron makapalit ko bisan duha ra ka kilong bugas.
Sige ha. Kadali ha. Wa po'y palitan diri og mga sudan ay no. Tuwa pa sentro pa.
Sentro, eh, magpasalamat gyud ko sa Ginoo nga makapalit og tibo og bugas.
Mao ra jud na imong giampo sa Ginoo nay.
Oh, maura gyud na. Adlaw gabi eh, nagampo gyud ko nga makapalit og bugas nga daghang kay kapoy naman magsuroy ani, sir.
Para Kay malipong na kausahay.
Malipong na ko, sir.
Sus.
Unya nga ni, wa na po'y madungag.
You are my I cannot live alone.
Sig dili nimo ikapalit sa bugas.
Makapalit nagbugas ha. Tinuod na kwarta na ha.
Basig limbungan ko, sir, mapalit ko tindahan.
Basig limbungan ka. Pila pila kabalo kag pila na, nay? Ha?
Sa itan 2,000.
Oh,
Pila ni sir?
3,000 na tanan ha.
3,000.
Oh, palit kag bugas ha.
Oo, isa ka sako bugas, 2,000.
Oh,
Palit po nako ni sudan karon dayon.
Karon dayon.
Oo. Wa man mi madungag panihapon.
Ha?
Wala mi madungag panihapon. Kini mangayo man pud luto. Bahalag dili mahalin ning akong silhig karon, sir. Ba naamay ninhat naluoy sa ako nga ninhatag og kwarta makapalit og bugas.
Oh, kapalit na kag bugas.
Oo.
Dugay na ka nagpuyo pero karon pa ka Ha?
Karon pag yun ko nakasugat nga naay mohatag.
Ngay mohatag sa imong kwarta. Palitan unta mo na kog sudan, layo man kayo.
Layo.
Dito pa masintro.
Wala gyud ko magdahom nga makapalit ko og ang mapalit na kog 1 ka kilo, mag isa ka sako na gyud karon.
Mag-isa ka sako na.
Magpasalamat ko sa Ginoo nga makapalit gyud kog isa ka sako para di na ko mosuroy og silhig.
Para mo relax sa kanay.
Morilak usa ko karon kay malipong-lipong ko. Salamat gyud, sir, nga makapalit na kog bugas isa ka sako og sudan.
Salamat sa Ginoo na ya.
Oh, magpasalamat ko sa Ginoo nga naitaw nga naluoy sa ako nga ninhatag og kwarta para makapalit og bugas isa ka sako og sudan.
Salamat kayo, nay. Na basta, nay, pag ayo-ayo mo ha.
Oh, hagad ko unta sa imo, sir. Sa among sudan asukar ra man.
Asukar raman. Sige lang.
Oh, asukar ra. Ampo lang ta sa Ginoo, sir, nga makapalit og sudan.
Oh, ana ha.
Amping na lang, sir.
Salamat sa Ginoo na ya.